Oh! Aywa! Mia, mia!
May iba na may sabaw.
Ano pa, may iba naman tayo ngayon.
Iba naman tayo ngayon.
Anong anong pagkain yan? Isang araw na tayo ngayon. Paalam. <laughs>
Isang araw tayo ngayon ha.
Isang araw ang permit.
Oh, permit.
May laban.
Ano, wala pa yun sa inyo. Mamaya pa daw.
Eh, hinihintay ka namin eh.
Yan o.
Sabay!
Ha?
Inuna dito muna yung mga pan-celebrity.
Pansel eh. Kasama namin ang ano eh, bigat, ay yung pinaka-star eh. Oh.
Bigatin talaga to.
Ay, sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Maniwala ka kasi minsan.
Kasama namin, kasama namin yung bigatin, oh, tingnan mo.
Lomi boys, Lomi boys, amigos. Lomi tayo, lomi. Tindi oh.
Oh, lumi sa taglamig, ha?
Yun. Oh! Aywa! Mia, mia! Matindi ah, gulat ako dun ah. Layo. Gayahin mo nga ako. <laughs> Gayahin mo nga. Ah, aba. Ah. <laughs> Ah, bilisan na habang ano. Ha? Habang patulak. Habang patulak pa. <laughs> Andiyan sa likod.
Padyak ni bro! Layo pa! fifty kilometers pa. Malakas na hangin. Daming wild duck, oh. Daming wild duck. Ayun, nangingitim. Oh, baka kaming naahon sa patag. Lakas sa hangin. Grabe. Grabe yung patag. Ang nahon. Woo! Wild duck, dami, no? Naka, naka, i-on pa lang, naka-live na eh. Woo! Grabe. Oh, kain tayo dito, eh, may tinapay dyan. Naubo na. Naubo na siya. Ano ito gagawa, no? Ito talaga yung paalam na habang hanggang hapon.
Mainit na eh, no? Malamig.
Mainit yung
Mainit na yung oras.
ang hangin, malamig pa eh. Oh, eh, talaga naman. Di na, nabibitin pa nga ang isa. Tingnan mo naman. Oh, yan oh, oh, focus up. Saan ka pa?
La lakas tayo sa Lomi at saka ano,
Sa Lomi. Mga malalakas sa Lomi, oh.
Tapsilog. Watch out, Boy Kalawit! Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kay Boy Kalawit at kay S P eight at kay Batang Siyaw at kay Padyak ni Bro
Tour Padjak.
Asto Jack.
Ayaw mo yun yung Tour Jack eh. S P twenty-eight. Wash out, wash out.
Grabe no, mainit na eh.
Wash out.
Tingnan mo yung ano, parang hamog no.
Oh, shout, oh, shout sa inyo lahat. Dito kami nagpapahinga muna dahil mahangin.
Ang oras ay ah,
Hirap pumadyak.
Ganda oh.
naka
Bagong bago.
Time check!
naka
Time check, ten oh five.
Kakakabit lang ng ano.
naka forty-six kilometer na tayo.
Kakabit, kakakabit lang
Oo.
Oh, sa sesenta pa.
ng damo. Oh.
Kinalawang na yung spring ng aking ano. Kailangan na ma-sprayan ng ano yan. Ng
Kakapahinga mo lang, tara.
W D forty ah.
<laughs> Tara.
Ayan na.
Oh.
Konti.
Mamadali eh.
Magpupusya pa eh.
Relax.
Madali eh.
Hi. Hi fans. Kamusta?
Ay, ilang oras na lang isa po.
Ay, isa magsisitap oh. Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh.
Ah.
Oh, sisita po, oo.
One, two,
Ilang oras na lang isa?
Hindi hindi napapagod, nabibitin sa pagpadyak.
three, four.
Bitin pa yan.
Nabibitin sa pagpadyak.
Utang ko ulit!
Itong dalawa, malandi talaga itong dalawa to.
Ayun na. Malandi talaga.
Dalawang.
Napakalandi nitong araw na to eh.
Habol sa bakala bago magsala. Bigat. Oh, yun oh. Habol sa bakala, Lek. Stop muna. Stop na. Lakas na eh, sarado na. Oh, dyan. Tonyo dyan oh. Gising!
Ayun o. Posta. Ito. Fifty. Ha? Diyan na. Habol ako. Ha, papantay dito. Bye, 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 bye. Thank you, bye. Open. Good. Wide.
Ah, pare, this camera, pare.
Okay. Ay mo, bas ma visible. Pepsi, na, Pepsi. Bye. Give the cup, bye.
ما في شغل ها camera.
Ate visible? Badin. <laughs> Eight, ah?
Eight, nine P M.
Oh.
Job come three four.
Nine, uh, eight, eight.
Eight come one year, ten year
Oh.
Oil send you.
Huh?
Another oil.
What is?
Uh, one nine ten percent come. Pare?
Huh, bye?
Uh, one nine ten percent coming.
Jib, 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 jib. Kulo hina all close na baka na. Hina open bas.
Alhamdulillah, now open. Two years.
Why ma be cold? Di ba red?
Inside, inside, take this book. This book. Ah, pare, how are you?
Oh, banana. Kami malamig. Yun, malamig.
Three fifty, sir.
Kami. Thank you.
Welcome.
Meg, una na ka doon. Init na. Ha? Tara tayo.
Sakto talaga ito.
Brad, kung naging babae ka, puro ka na ano, chikinini ano.
Napakalandi nito eh.
Puro ka na chikinini.
Okay, latag ko na yung palibran. Ang late-late mong mama, napakabilis mo magpadyak.
Okay, latag na. Ah, ah, ah.
Parang hindi na babae.
Grabe.
Yung bike mo, matuto na yung padyak.
<laughs> Ah, ah.
Eh, tinan mo na, sakto mo na siya. Ikaw una, siya uli. Oo. Bagay naman ano.
Wala, hindi na, hindi na kaya mag-move dyan to. Ang hangin kasi.
Hindi mo na bago.
Kalubong lahat eh. Kita-kita din tayo dito. <laughs> Kaya ba ito move dyan? Sabi sa mga dito, ginawa nating pa, ano, ahon yung patag. Sa lakas ng hangin. Dalawa kami kanina, ngayon apat na lang. Papadyak. <laughs> Ha? Ayan. Kulay na nga eh. Pansin namin yan nung ano, galing kaming bike to work. Pag yun. Eh ka? Ano kapit to?
Nakaraan kasi kaya pa, panay pa ano ko dito, lubog-lubog pala siya.
Aray ko. Simula alas singko, alas dose trenta na ngayon. Nandito pa rin kami sa may labas. Sa kalsada pa rin kami. Wala problema, wala pasok ngayon. Bukas, duty na naman.
Oh.
Habang bata pa, lakwat sa...
Sige po, bro. Sir ka?
Ay, di na po. Hindi na ako na yun. Ha?
Yun oh. Point to point oh. Point ng kubar, point ng Dammam.
Kapit pa sana eh. Hindi kung walang hangin talaga. Oh, doon tayo punta taga Tagalag. Yun na. Abot din ng Dammam. What's up, what's up? O, pitik na. Sige, padyak pa din. Wala yan. Lakas kami. Ang init. Init no. Laman ng kalsada, maghapon. <laughs>
Kuya, wala wala ko naman sa bahay.
Gagawin eh. Ayan na po, sponsor. Sponsor ni Boy Kalawit. Ayan po, naligaw kami dito. Naligaw kami sa amin.
Paabot nga yung mga sabi ko, ang dami pala. Yung priority yung mga natira.
Four man standing.
<laughs> Sponsor ni Boy Kalawit. Kain tayo, kain.
Tumipitik na yung aming mga ano.
Bye. Ano pa ang gagawin?
Kain na na.
Okay.
Pwede lang yan.
Kain na na. Ito ang aming ano, tanghalian. Sponsored by Boy Kalawit. <laughs>